Hello, mga mami! For today's video, tara samahan niyo po ulit ako sa ating panibagong araw. Kahapon pa nga ganap yan, mga mami, araw ng Lunes. Pagkagising ko nga ng umaga, mga mami, ay nagligpit-ligpit na ako ng hugasin dito sa may lababo. Nilinisan ko na rin itong mga pakainan at inuman nila Topi. Pinagpag ko na lang din muna itong patungan ng kanilang pakainan. Madalas nga ay may mga mugmug dyan, mga mami, dahil si Tanggol nga ay naku po, napakabarubal kumain. Charis. Ako nga yan nilalagyan ng bagong tubig. Mabilis ang linisan nga lang muna ang gagawin natin, mga mami. Dahil nga kaarawan ng aming Mudrabels kahapon, kaya naman itong si Mary ay nag-aya nga na isisimba raw namin. Kung mapapansin nyo nga, mga mami, napakamay nga ang ginamit kong pagpupunas ng sahig ngayon dahil gusto ko lang. Hindi ko nga maintindihan, mga mami, mas feel ko talagang magpunas ng sahig ng gamit nga itong aking kamay. Dahil para sa akin nga ay mas pulido nga ang pagpupunas. Ang mga gilid-gilid at mga ila-ilalim nga ay napupunasan ng maayos. Pero okay lang naman yun, mga mami, may kanya-kanya nga tayong diskarte sa paglilinis. Ang mahalaga nga ay nakalinis nga tayo. Fast forward na nga, mga mami, ito nga at nagbiyahe na nga kami para nga sumimba doon sa bayan ng Balayan. Parking na nga lang kami doon sa may gilid ng simbahan, mga mami, at eto nga nilakad na lang namin ang papuntang simbahan. Pagdating nga namin ng simbahan, mga mami, dahil araw pala ng Lunes ay sarado pala. Kaya naman din na nga lang kami sa may gilid ng simbahan nagdasal. Tapos ay nung makapagbigay-pugay na nga kami dito kay Mama Mary at kay Papa Jesus ay dumaan naman kami dito sa may Walter. Dahil syempre birthday, kailangan may cake. Abay, tingnan nyo nga at nagtuturo pa kung ano yung gustong cake.
Ayun daw gusto, Black Forest.
<laughs> Sagot na nga daw ni Mary iyan at wag na raw akong mag-alala. Charis. Bakit nga ba kapag magba-birthday ay cake nga dapat ang hindi mawawala? Tanghali na nga sa mga oras na ayan, kaya naman nag-aya nga akong kumain ng inasal. Abay, talaga namang itong kapatid kong si Mary ay inunahan pa ako diyan sa may counter. Kaya nga sabi ko sa kanya, ikaw naman ay nakaka-LL. Ngayon, kaya naman ikaw lagi ang taya. Charis. Palagi ko nga ina-advise sa kanya na share your blessing. Dahil kasama na yan sa life. Tapos ay binuksan na rin namin itong cake. At para nga makantahan muna namin ng happy birthday si Mudra Bells.
Birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Oh, blow na lang.
Kita niyo naman, mga mami, kung gaano nga kasaya ang aming Mudra Bells, abay cake lang ipagkasaya-saya na eh. Thank you, Lord, sa blessings.
Thank you, Madam Mary.
Abay, mahihina nga mag-ulam eri mga kapatid kong ari pagkadami pang natirang ulam eh. Abay, syempre, iuuwi yan at sayang. Bumili lang ako ng gamot at vitamins at umuwi na rin kami ng bahay. Madalas nga tuwing gabi kapag nga hindi ako tinatamad ay naglilinis pa rin ako bago nga kami matulog. Tinitiyak ko nga, mga mami, na wala nga hugasin dito sa may lababo bago nga kami magsitulog. Ugali ko na rin, mga mami, maglabas ng basura tuwing gabi para nga iwas din sa ipis. Kung minsan Nga ay pag nauuna nga ako matulog diyan sa mag-ama ay useless nga ang maghapong paglilinis ko. Naku, syuta. Kaya nga kapag tapos na sila manood ng TV o kaya wala na sila din sa salas, kaya lang ako nakakapaglinis. Kasabihan nga daw ng mga matatanda, bawal nga daw magwalis sa gabi. Kaya naman pasensya na nga kung hindi ko na nga nasunod ang kasabihang yun. At yun lang muna ulit mga mami. Thank you for watching. God bless.